Hi, hello mga katombi! Welcome to my vlog. Hello, isi-share ko lang naman sa inyo ang aking trabaho dito sa bansang Paris. So, marahil sa inyo ay hindi pa ako lubos kilala. Pero heto, samahan niyo ako na itur ko kayo sa aking trabaho at kung ano ba ang aking ginagawa dito. So, bali ho, ang aking hong trabaho ay meron ho akong susunduing bata. Sila ay dalawa at pagkatapos ko ho silang sunduin and then papakainin, papiliguan, and hihintayin ko lang ang aking madam. So, ganyan lang po ang aking trabaho everyday ngayon. And then, dadako naman tayo sa paglilinis. Dito ho sa bansang Paris, kailangan ho ay mas much better meron kang idea sa paglilinis. So ako ho ay may alam naman ho ako, pero pagdating ho pala dito ay iba po ang linis kasi sa dami ng ginagamit na product. Tapos sa pagpapalit din ho ng bedsheet, medyo mahirap, pero dito ko na rin ho yun natutunan. Lahat talaga kukudkudin mo. Kaya masasabi ko na lang ay proud ako sa sarili ko kung ano man ang aking trabaho ngayon. Graduate man ako ng teacher, wala po yon sa diploma. Yun ho ay nasa diskarte ng buhay. Ako ho ay talagang porsigido na matupad ko ang aking pangarap at proud ako na ako ay nakarating dito sa bansang Paris. At syempre, alam niyo ho, ang buhay ay hindi madali. Kailangan mo din hong lumaban. Sa ngayon, ako ay merong pinagdadaanan pero ako ho ay lumalaban. Ayoko hong indahin ang aking sakit na nararamdaman. Pero much better kung ako ho ay magkakaroon na ng health card ay mas masaya ho ako at yun ho ang pinakamagandang mangyayari sa aking buhay. Gumagawa rin naman ho ako ng paraan at may mga tao din namang natulong sa akin. And I hope so na ibigay na rin yun ni Lord. So ganyan ho ang aking buhay. At minsan ho ako ho ay dadalhin sa outside Paris. At dito ho sa mundong ito ay kailangan din ho namin minsan LDR kami ng girlfriend ko. And syempre, hindi naman ho pwede lagi kami magkasama. Alam din ho niya kung ano ho ang aming trabaho. So nakasanayan na rin namin dalawa na magkahiwalay. So dahil ganito ho ang aking trabaho ay masayang masaya ho ako kumpara ho nung ako'y nasa Taiwan as a factory worker. Mas na-enjoy ko ho ang buhay dahil dito mararanasan mo pala ang tunay na buhay. So, super blessed ako kay Lord dahil dinala niya ako dito kasama ang aking pamilya at kasama ang aking mga kamag-anak. So, gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng tao na sumuporta sa akin. So, sa mga naniwala at sa mga napapatawa ko. So, sa mga taong may sakit na lumalaban na kagaya ko. So, laban lang tayo at magtiwala tayo kay Lord. So, this is social media ay meron naman ho kayong kapupulutang aral at meron din naman hong mga bad, pero huwag niyo na hong gawin ng sobra and enjoy lang ang buhay at Dahil ho, ang buhay ay isang beses lang na ibibigay ni Lord yan. So, para sa akin ay masaya ho ako na marami ako nakilala dito sa social media. And sa mga hindi pa nakakakilala sa akin, so ako lang ho ito, si Billy Boy, ang simpleng Tombi dito sa Paris. So, thank you so much for watching and God bless you all.
So, maghihintay ako dito hanggang mag-11:30.
We love you. Bye-bye!